Sa inyong lahat. Yun, balik na naman sa aking video. So, panahon ngayon is maulan, kaya bagyo daw kasi ngayon eh, sabi ng mga tao. At nga pala guys, hindi ako nakapasok nitong araw kasi bagyo. Dahil kaya gusto ko sana magbigay ng mga slice cake dahil birthday ko nung linggo, no? At gusto ko lang sana may tukoy na bagyo talaga kasi masyado talagang bagyo ngayon din guys. At nga pala guys, kailangan dapat pag bagyo, kailangan sinususpindi ang mga klase. At saka huwag niyo papapasukin ng inyong mga anak sa mga paaralan. Kasi dahil kapag bagyo, huwag niyo papapasukin ng inyong mga anak sa mga paaralan na yan. Kagaya ng high school namin, kagaya ko, hindi ako nakapasok na dahil sa bagyo. So guys, kailangan huwag tayong ano, kailangan ingatan niyo yung mga anak niyo dahil hindi mo sila pwede papasukin ng ganitong klaseng panahon yung may bagyo. So guys, kailangan ano, at sana magustuhan niyo tong video na to. At nga pala guys, kailangan kapag may bagyo talaga o di kaya merong kung anong babala dyan, sinususpend din ng klase at ang mga teacher sinususpend din ng mga klase para ang mga magulang ingatan ng mga anak. Kagaya po ng nanay ko, iniingatan ako. So guys, kaya kung ako sa inyo, kailangan maingatan ninyo ang inyong mga anak dahil gusto ko sa lahat yung iniingatan lang sila. Okay, so naintindihan niyo yun. Oh, kita niyo ang lakas ng ulan, no? Oh, ayan, oh. So malakas kasi ang ulan ngayon dahil yung panahon kasi may rainfall na naman kasi nung nakaraang araw kasi ano eh, mataas yung bagyo, umabot na sa hanggang dito sa bewang, oh. Teka, ayan na dyan, oh. Ayan. Kaya guys, yung bagyo kasi, yung baha, umabot na sa hanggang dito. At hanggang dito pa ng mga nakaraan eh. Noong July 24, 2024. Okay. So, kaya kailangan nga maingatan yung mga anak niyo. At wag na wag niyo pasusugurin ang mga anak niyo sa ganitong panahon na mabagyo. Yun. La! La! Sanay po ako na nagba-vlog. Sanay ako na nagba-vlog. Sinasabi ko sa mga followers ko na kailangan maingatan yung mga anak nila sa ganitong panahon eh, yung may bagyo.
Kaya lang wag paulit-ulit.
Oo.
Once lang.
So, yun ang lola ko, guys. Okay. Okay, guys. Guys, naintindihan nyo na, guys, ang itong video ito. Okay.
So, yun nga pala guys. Ang kailangan magano kayo, ano niyo yung mga anak niyo, ayusin niyo yung mga buhay nila. Ang gusto ng mga magulang, yung makapagtapos sila ng pag-aaral. Aral guys. Oh, yan. Oh, gusto ko makapag-aral, di ba? Oh. Tandaan niyo yan. Tinutukoy ko sa inyo yung tungkol sa pag-aaral tsaka dito sa panahong ito. Tsaka sa panahon. Okay. Kaya guys, kailangan ayusin. Kaya mga guys, ano, kailangan pag-aralin niyo yung inyong mga anak at gusto ko sa kanilang lahat yung makapagtapos sila ng college. Kaya po ako, gusto ko sana makapagtapos ng pag-aaral. Nay, ang gusto ko sa mga followers ko na yung makapagtapos na pag-aaral yung mga anak nila.
Oo, ba't napunta doon, di ba? Pag ano lang ng panahon.
Ay, yung panahon.
Siyempre.
Ayun. Malakas kasi yung ulan guys. Ayun, oh. So guys, wag kayong ano, papasok sa ganitong panahon dahil pag umulan talaga, wag na wag talaga kayong papasok. Dahil ang mga klaseng yan, ini sinususpindi yan pag tuwing kada bagyo. Ah. Kaya guys, kung ako sa inyo, kailangan ingatan niyo, mag-ingat kayo dito kasi malakas kasi ang ulan tsaka yung bagyo kasi ano eh, delikado na baka abutin pa kayo ng baha. Mabaha, mabasa pa kayo. Tsaka baka magkasakit pa kayo, hindi na. Tapos ganito na lang. Pag umuulan, magsusot kayo ng mga kapote. Hindi kaya magdadala kayo ng payong. Ganito. Okay. So guys, see you na ako sa susunod ngayon itong episode na to. Maraming salamat po sa inyo. See you guys. Bye-bye.